Hi guys! Tara samahan niyo kami tikman itong bago sa menu ng sikat na resto na to. Dahil bukod sa masarap na nga daw, unlimited soup at gravy na, unlimited Java rice pa. Dito lang to sa may Timog Avenue corner Panay Avenue, Quezon City. Dito lang mismo sa may Victoria Towers, makikita nyo na tong Mang Inasal. O diba bago kayo pumasok may bubungad sa inyo dito na sobrang <laughs> cute. Uy, swerte yan. Tingnan nyo naman maya-mayang konti, humaba na yung pila dito. Ito yung mga choices ng food nila. Syempre, ang pinaka bestseller pa rin nila yung kung saan sila nakilala na chicken inasal. May bago lang sila ng mga family size at yung sizzling liempo nila, kaya yun ang itatry natin. Merienda time kami nagpunta para sana hindi masyado marami tao pero ending ang dami pa rin kumakain. At syempre itong pangmalakasan nilang soup na sobrang asim at sobrang panalo para sa akin. Pork sisig na ninety-five pesos, may kasamang rice pero walang kasamang drinks. Then itong palabok with chicken inasal na one hundred fifty-one pesos na solo order din at walang kasamang drinks. At ito na nga yung bago sa menu nila na sizzling liempo na may kasamang unlimited soup, unlimited mushroom gravy at unlimited Java rice pa. Syempre dahil unlimited gravy at masarap yung gravy nila kaya ayan. Kaya dalawa agad yung in-order natin at syempre nilagyan pa natin yung rice natin. Yung gravy nila parang kalasa lang din ng mushroom soup. More on salty at peppery yung lasa niya. Hindi siya buttery na gusto ko sa isang gravy pero masarap na rin siya. Yung liempo naman nila manamis-namis yung lasa at malambot din naman yung meat nila. Then okay din na makapal yung cut nila sa meat. Then syempre itry na rin natin tong pork sisig nila. Ang maganda sa pork sisig nila, balanse yung taba at laman. Hindi siya puro laman, hindi rin siya puro taba, kaya okay to. White rice actually yung kasama niya pero tinry ko na lang din siya sa Java rice. Syempre lagyan muna natin ng kalamansi yung palabok at ayan, halu-haluin na natin. Masarap din yung palabok nila ah. Alam nyo bang hindi nawawala sa order namin yan every time kakain kami dito sa Mang Inasal. Especially si Carter, sobrang type to. Parang wala naman ata akong kilala na may hindi gusto sa Mang Inasal. Bukod kasi sa masarap na, very affordable pa. Oo nga pala, yung Java rice ng sizzling liempo nila masarap pa. Hindi siya food coloring lang ha, talagang may lasa siya at masarap. So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!